Ginawa ng anak ni Solenn sa kanya, inulan ng reaksyon. Solenn, pinagtatakpan nga ba si Nico dahil dito? Marami ang nabahala matapos makita ang ginawang ito ng anak ni Solenn Heussaff sa kanya. Hindi kasi naniniwala ang maraming netizens na magagawa ito ng isang bata. Si Solenn Heussaff ay isang aktres, model at TV personality na unang nakilala ng publiko matapos niyang sumali sa Survivor Philippines noong 2010. Mula noon, naging paborito siya ng mga manonood at mas sumikat pa nang gampanan niya ang iconic na papel bilang Cassiopeia ng fantaseryeng Encantadia. Maliban sa kanyang mga proyekto sa showbiz, kilala rin siya bilang isang hands-on mom at supportive wife ng businessman at social media personality na si Nico Bolzico. Madalas na kinaaaliwan ng netizens ang kanilang nakakatawang mga prank, witty banters at bukod tanging chemistry sa social media. Dahil dito, tinagurian silang isa sa mga ultimate couple goals sa showbiz. Ngunit, kamakailan, nabalot ng matinding intriga ang pagsasama nina Solenn at Nico. Matapos mag-post ni Solenn ng mga larawan kung saan makikitang may malaking pasa o black eye siya. Sa gitna ng pagdiriwang ng Mother's Day, ibinahagi ni Solenn sa kanyang Instagram stories ang litrato ng kanyang nangingitim na mata. Tinawag ni Solenn na Mother's Day gift ang naturang pasa na resulta matapos siyang aksidenteng ma-headbutt ng kanyang anak na si Maylis habang sila'y mahimbing na natutulog. Sa kabila ng sitwasyon, nagawa pa rin niyang gawing biro ang insidente at sinabing next time I'll sleep with helmet. Ngunit hindi pinalagpas ng mga intrigerang netizens ang nangyari kay Solenn at binigyan nila ito ng malisya. May ilang nagdududa kasi at kinwestiyon kung talaga bang isang bata ang may gawa ng ganoong kalaking pasa. Ayon sa ilang netizens, tila hindi kapani-paniwala na isang batang tulad ni Maylis na wala pa sa 3 taong gulang ay nakagawa na ng ganoong kalakas na impact. May mga nagtanong kung tinatakpan lang ba ni Solenn at si Nico raw talaga ang totoong nakasakit sa kanya. Komento ng ilang netizen, "We, by Maylis ba talaga? At sinong ina na nasa tamang pag-iisip ang gagamit sa anak para pagtakpan ang ginawa ng asawa?" Gayunpaman, may mga netizens din na dumepensa para kay Nico. Ayon sa kanila, hindi raw dapat agad manghusga ang publiko lalo na't wala naman silang personal na alam sa buhay ng mag-asawa. Isa pa ay nagsabing hindi raw magagawa ni Nico na saktan si Solenn at baka kabaliktaran pa ang mangyari. Anila, mga comments dito, sinisisi nyo agad yung asawa niya kahit di nyo naman sila kilala personally. Wait nyo na magkaanak kayo, tingnan natin kung masasabi nyo pa na di kayang gawin ng bata yan. Hindi magagawa ni Nico yan, si Solenn pa nga pwedeng gumawa ng ganyan kay Nico. Sa ngayon, wala pang pahayag si Solenn hinggil sa issue.